Nanonood yun lahat.
Oo nga, nanonood lahat.
Nunod lahat. Sakit be?
Opo.
Oy, namaga, na ano na yan.
At sa ate yan.
Sige, yan mo lang.
Bakit kasi tanggalin yan?
Ate.
Tatanggalin ko na muna para hindi ka.
Mama, sa ate yan. Sakit po, ate.
Sakit po ate. Sorry po ate ha. Sorry po. Oh, huwag ka magulo dyan.
Ma maano ka pang
Yan ha. So, overcut ko to.
Matamaan mo yung kuko nga hindi man. Buto lang yun.
Tiisin mo be.
Ewan ko sa inyo.
Oy, sa'yo na yung tayo.
Madala ka pang magkulkol ng kuko mo.
Hindi, pag nagagalaw yung ano, sakit talaga.
Kasi nga meron niyang kuko talaga.
May nakabaon dun be. Huwag mong hihilahin. Ti-, kayong tiisin mo lang yung sakit ha.
Hilahin. Tiisin mo kaysa naman nagtiis ka ilang linggo na yan.
Kung tut-, kung tutusin, pahilom na yung kuko mo. Hilom na siya. Ay lang sa loob, hindi hilom. Gawa nga ng kuko na nakabaon.
Mm.
Tiisin mo.
Huwag mong i i-ano, iatras ha.
Ayan na.
Sipa mo papunta dun.
Wag. Wag mo kong sipa.
<laughs>
Sakit. Sorry. Ayan oh. Ayan yung, yun, yun, yun na yung kukong bumaon.
Tingnan mo nga ba, o hindi man niya nakuha, inovercut niya, o di
Tutusukin ko pa. Tiisin mo lang, tiisin lang. Konti na lang.
Kasi ang isa nagpalinis din. Ganon din.
Hmm. Ayan oh. Ito yung ano, bumaon dun sa dulo.
Pag, pag maano nga, ma! <laughs> Wala yan.
Teka lang, titignan ko lang, huwag mo hilahin. Dadaan-daanin ko naman, ha? Kakapain ko lang. Ito pa, oh. Yan, yan. Tanggalin ko pa yun, ha? Huwag mo nang ulitin, ha? Tiket ko na lang ng nipper. Pero dito wala na. Wala na, no? Mm. Sakit.
Kiwi.
Ngiwi ka? Yan. Mag maglinis ka pa, ha? <laughs>
Siya na naman nahihirapan. Ta's naapakan pa nung classmate.
Yan. Konti na lang, be. Tiis na lang. Konti na lang.
Namamaga yan. Pasok sa school, para araw-araw pa rin niyang minimedyasan. Sabi ko, wag na magsapatos eh.
Yun.
Yan na.
Sorry, be.
Ayan na, oh. Tanggal yan. Kasi pag hindi mo tanggalin yan, hanggang sa ilalim sira, ano pa rin yan.
Babaluktutin ko na lang. Ayan, di ko na ganong kung ano yun. Hmm. Sorry, be. Sorry talaga. Balikan ko. Para lumambot pa konti. Dito muna ako sa kabila.
Madala ka pang magtanggal.
Tatanggal ka pa.
Hmm, wala yan minsan nakatago na yung mga Hindi.
Eto, masakit din.
Hanggang dun lang po sa
Hindi naman. Yun lang. Pero dito wala na.
Wala na.
Yun na lang nandun. Hihilahin ko na lang doon mamaya. Palalambutin ko lang.
Kahit anong tago ko yung mga nipper, eh, tinu hinahanap niya.
Ito, malapit na din to, be.
Hmm.
Yan. Yan, sugat na nga ate, oh.
Mm.
Sus.
Gusto niyang torturin yung
Sakit, be. Sus. Hmm. Kita mo yan? Uulit ka pa?
Mm, tignan mo ayan oh, mga tinatago-tago.
Susugat na yung paa mo. Sakit.
Hmm.
Hmm, teka lang, putol-putulin ko na lang, di ko nahihilahan. Hmm. Yan, sakit?
Opo.
Kaya? Hmm. Ito, puputulin ko na to, ha? Hmm. Diyan, bumakat yung kuko na naiwan. Hmm. Straight mo lang. Yan. Ito, ito, ito. Yan.
Yung pattern lang, hindi yung pati gilid inaano.
Hmm, huwag kang ano, sa unahan ka lang magtanggal. Huwag kang mangialam sa mga gilid-gilid.
Hmm, ma-infeksyon yan, maraming namamatay sa ganyan.
Eh, mahirap yan. Ako. Hi, susubukan kong hilahin na, ha. Tiisin mo yung sakit, ha.
Hmm.
Mm. Mm. Tingnan mo hanggang dulo. Pabulok na pala yung kuko mo sa dulo. Gawa niya, no? Te, gawa niya na. Kaya pa alam kong pabulok na yung kuko niya.
Mm.
Kasi wala na yung ganito yung kinakapitan ganyan. Patay na.
Di ba bagong tubo lang yan?
Eh di mag maglilibing na naman kayo.
Patay na naman.
<laughs>
Mm. Hindi kasi ga- bago lang yan. Ang kuko niya na yan.
Eh wala eh. Namurder niya yung sarili niyang kuko. Sakit pa ba?
Hindi na po.
Hindi na. Humapde?
Hindi.
Hmm. Sorry, sorry, sorry. Oh, hapdi talaga yan. Cuticle yan eh. Ay, hindi ko na siya gaan. Hindi ko na lalagyan ng cuticle para hindi humapde. Sorry ha.
Ako, sana Pilipino, Pilipino ha,
Kukuskusan ko lang saglit.
Pilipino ha, ko,
Huwag mo ilayo, be. Medyo ilapit mo sa kanya.
ko, Pilipino.
Sabi ko, siguro dyan sa may sugat na yan, dyan niya na ano.
Aanan ko lang to. Medyo luluwagan ko lang. Para yung sugat humilom. Pero wala nang ingrown yan. Sira naman na ito eh. Luluwagan ko lang, be. Hmm. Para makahinga yung sugat sa ilalim.
Ah, mama, ito yung, yung nuno, ganto.
Mabilis na humilom. Hmm.
Ulit, hello mo sa cellphone ng ganto.
Ay, lalagyan.
Ma, Mama, hello mo ko cellphone.
Subukan ko lagyan merthiolate, be, ha? Ay, ano muna, agwa muna.
Mama, hello mo ko cellphone.
Bawal.
Ito.
Oh, sige na po. Humapde? Hindi naman. <laughs>
Na outspoken ka na. Buti nga, dito ko dinala yan.
Sakit eh.
Kung hindi ako pa nagtanggal niya, di lalo kang aray-aray. <laughs>
Baka iiyak na to. Sumakit? Hindi. Yung cuticle lang. Meron kasing may ano na masakit sa cuticle. Ganun din sa merthiolate. Pero meron din nasasaktan sa cuticle. Sa merthiolate nasasaktan. Huwag mo hayaang sumakit na to, be, ha? Masaktan, ha? Para umilom na.
Kailangan sa Lunes, hindi mo na yan.